Tingnan naman kayo ah.
Sir, mukhang malungkot kayo ha.
Oo eh. Parang ayaw tanggapin ni Wendell yung proposal ko.
Ah, don't worry, sir. Makaka-move on din kayo. Ganyan na ganyan din ako noon.
Pitoy! Siya ba yun?
Ano siya?
Siya ba ang karelasyon mo?
Karelasyon? Si Vincent?
Naku, ma'am, hindi po ako. Nakaalis na po.
Ano nakaalis? Ano ba nangyayari?
Kalat na kalat na. May karelasyon ka raw na bading!
Ako? Bading? Sino?
Si Wendell po, di ba?
Si Wendell Bading?
Eh, di ba kasasabi niyo nga lang po, nag-propose kayo sa kanya?
Ha?
Nag-propose ako ng negosyo.
Negosyo?
Oo, nag-propose ako ng negosyo, hindi ako nag-propose ng relasyon. Sabi ko, mag-import-export kami ng mga action figures para sa mga collectors.
Eh, pero bakit sabi po ni Patrick, narinig niya po si Ma'am Elsa, sabi po ni Ma'am Elsa, may lalaki daw po kayo.
Anong lala? Ah, hindi! Hindi tunay na lalaki, laruang lalaki yun.
Oy, hindi laruan, action figure.
Oo na, oo na.
Teka, teka. Kanino ba nanggaling yung mga kwentong bading na yan, ha?
Sa kanya po.
Katapusan mo na. Sandali. Bago mo ako tapusin, may kailangan ka malaman. Ano yun? Matagal na akong may pagtingin sa'yo. Matagal ko nang hinihintay na masabi sa'yo nararamdaman ko. Matagal ko nang gustong mahawakan ang kamay mo. Huwag. Marami ang masasaktan. Oo, alam ko. Pero papayag ka bang ikaw na lang lagi ang nasusugatan? Alam kong mali ang nararamdaman ko. Pero hindi ko kayang pigilan ang puso ko.
Bitoy!
Ay,
Anong ginagawa mo?
Oh, wala. At, <laughs> lika, kumain tayo. Nagugutom na ako. <laughs>